Okay, magandang hapon po. August 31 po tayo ngayon, araw ng Linggo. Alas 3 ng hapon. Po, medyo makulimlim ang panahon. Parang uulan po mamaya. Tingnan po natin. Sa limang po nga. Huwag po masyadong mabilis ang pagmamaneho. Ingat lang po tayo. Para iwas po sa disgrasya. At konting lamig lang po ng ulo. Dahil may mga driver na maiinitin ang ulo. Konting trapiko lang. Busina ng busina. Yung mga konting pasensya lang po sa daan. Kailangan mapagbigay lang po tayo para iwas po disgrasya, iwas gulo. Makakarating din po tayo sa ating pupuntahan. Hindi na po natin na kailangan na sobrang bilis sa pagda-drive. Ngayon, sa mga lumilipat naman po sa daan, kung gagamitin niyo po yung pedestrian lane, mag-ingat lang po tayo. Tingin lang po tayo sa kabila.
Kahit po nasa pedestrian lane po tayo, eh, hindi natin alam yung mga ibang driver ay nagmamarunong na sa kanilang pagmamaneho. Minsan, wala silang pakialam sa mga tumatawid. So, kung kaya po natin bilisan ng konti, lilipat tayo na gamit ang pedestrian lane, gawin na po natin. Hindi po porke nasa pedestrian lane tayo, eh, para na tayo naglakad sa maliwanag na buwan, sabi nga. Tama na nga po yung batas na pag nasa pedestrian lane yung mga tao, ay dapat maging mabagal lang yung pagdadrive natin dahil lumilipat sila. Pero may mga driver nga po na hindi nila naiintindihan yung gano'n at gusto nila makalampas na sila. So, hindi na po nila pinagbibigyan yung mga ganyan. Kaya ingat po tayo, tayong mga gumagamit ng pedestrian lane. Tulad po nito, medyo traffic ng konti. At gustong mauna ng isa, pagbigyan na lang natin. Para walang problema. Ayun, si Kuya, bumabarko na ng isa. Nagmamadali sila sa pagdadrive. Ingat lang po tayo sa daan palagi. Lalo na po pagka umuulan, basa ang daan. Kahit po mabagal tayo, pagka basa ang daan, eh, delikado. Pwede tayo mag-slide. Yan. Mag-self accident po tayo. Hindi man tayo bumagsak ng sasakyan. Nag-slide na po kayo, baka may tatamaan pa kayo. Talagang kasalanan po natin pagka ganun. Araw po ng Linggo ngayon, ito po yung bandang Clark Field or Clark View.
Medyo maaliwalas po ang daan. Wala po gaanong traffic ngayong oras na 'to. Pero mamaya po, sigurado mamaya hapon dahil papasok ang mga tao dito. Medyo matraffic na. Ayan, kung makikita nyo, dahil dyan sa ginagawa nilang sa gitna ng daan po, yung kulay green na yan. Yan po yung mga bridge yata o mga poste ng ginagawang skyway. Kaya magkakaroon po tayo ng traffic overload dito. Hinay-hinay lang po sa pagdadrive. Pagka masikip ang daan. Ayan po, meron pa po isang ginagawang poste dito. Pero kahit medyo marami pong sasakyan na nagpupunta dito, mabilis naman po silang umusad. So, yun po, ano, kung sakali pong umulan o hindi man umulan, mag-ingat po tayo sa daan para iwas po disgrasya.